So magandang araw naman po sa atin mga ka-idol, no. So ito na naman po tayo mga ka-idol, ay biyahe na naman po tayo mga ka-idol, no. Papuntang Gensan na talaga mga ka-idol. Makakapunta na naman po tayo ng Gensan, no. So sa mga ka-idol dyan, so please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. And huwag kalimutan mga ka-idol, uh, mag-like at mag-share sa ating mga kaibigan ng mga ka-idol, no, na upang mapanood po nila ang ating uh, content mga ka-idol. So nandito na po na tayo mga ka-idol, no. So sino magpabiyahe dyan? So E G twelve Trucking uh, Services mga ka-idol, no. So search nyo lang mga ka-idol, no, kung may papabiyahe kayo mga ka-idol o ipapakarga mga ka-idol. Andito po yung truck namin mga ka-idol. Ay bago po yung gulong namin mga ka-idol, no. No? Bago po yan. So ten wheelers po ito mga ka-idol, no, wing van mga ka-idol. So mga gulong natin mga ka-idol na napakabago, no. So ito po na mga bago yan mga ka-idol, bagong palit namin ito mga ka-idol, no. Bago bago namin binibiyahe uli mga ka-idol. So tignan natin dito mga ka-idol, at maraming mga truck, mga trucking dito mga ka-idol, no. Ito po. Gulong. So bago pa po yung truck natin mga ka-idol. So mga bago pa po yan yung gulong natin, no, mga ka-idol, no. So yung loob. So napakalinis mga ka-idol, no. Napakalinis yan mga ka-idol, no. Binuksan na po natin, no, kasi tayo po ang sunod na sasalang doon. So three fourth pa lang po ang laman nun. Sa papalitan nitong kulay brown mga ka-idol. Yung truck na kulay brown. Yan po papalitan natin mga ka-idol, no. So mamaya po gagala po tayo doon. Napakaraming truck talaga dito mga ka-idol, no. So kadalasan po dito mga ka-idol ay G N T mga ka-idol, no. Ah, nandiyan na pala yung driver natin. So gagala tayo mga ka-idol. Tignan natin ang buong kapaligiran mga ka-idol. Napakaraming trucking talaga dito mga ka-idol, no. Pero halos po ay G N T po.
So hanggang labasan pa po ito mga ka-idol, no. Putik mga ka-idol kasi tag umulan kasi mga ka-idol, no. O tag-ulan ng ating uh, September mga ka-idol. Sus, napakarami pa mga ka-idol, oh. Doon po yung labasan mga ka-idol, no, papunta doon. O di ba mga ka-idol? Sa labasan pa po nito mga ka-idol, napakarami pa po, no. So singit tayo doon sa may ano mga ka-idol. May looban nito mga ka-idol, napakarami pa talaga. So, hindi tayo nagpaalam sa ating driver mga ka-idol, no. So dito po tayo galing kanina mga ka-idol, sumuksok tayo dito kanina, no. Sinuksok po natin yung truck natin dito. Napakarami talaga truck dito mga ka-idol. Wala na pong madaanan. Putik. O di ba mga ka-idol, napakaraming truck dito mga ka-idol. So sana po makargahan na po tayo mamaya, no, mga ka-idol, para makabiyahe naman po tayo ng panibagong lugar na naman po. Ay sa lugar ni Pacquiao po, GenSan po ang punta natin mga ka-idol. Ang karga po natin ay parcel po. So napakarami, no mga ka-idol. So sana po magtuloy-tuloy na po ang init. Napakaraming truck dito mga ka-idolan talaga. So sa mga ka-idolan dyan dyan, no, lalo na sa mga mahal ko sa buhay, O Y G twelve. So shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. So diba mga ka-idol, oh. Sus, na.
So napakarami pa po, no? So di ba mga ka-idol, sa sulok man sa mundo dito mga ka-idol. Ay hindi pala. Sa ano pala to mga ka-idol, no? Ay <coughs> ay nakalimutan ko na naman po, sumakit na naman po yung tiyan ko. Wag naman. Ah, Calamba mga ka-idol. Calamba, Laguna mga ka-idol, no? So nandito na po tayo. Dito po tayo nakakuha ng pangarga. Dito dito po tayo tinuro, tinuro ng boss natin, no? Na si Kuya John. So shout out po. Ah, lalo na sa iyong asawa, ah, si Ate Alice. So shout out po sa ating lahat dyan o sa inyo. So sana po nasa mabuting kalagayan po tayo dyan, no? Sana swertihin kami sa lahat ng aming mga biyahe, mga madam and sir. So palakad-lakad na naman po tayo mga kaidol. Napakaraming truck talaga dito mga kaidol. So sinuwerte lang po tayo, no mga kaidol, no? Nakakuha tayo kaagad ng biyahe. So ala kakargahan pa tayo mga kaidol. Sana po ay makaalis po tayo mamayang hapon, no? Papuntang Gensan mga kaidol. So ay din mga kaidol, kung sino man ang gusto magpa-service ng mag, magpaayos ng truck, eh dito lang po tayo, no mga kaidol. Search nyo yan mga kaidol. Search nyo po yan mga kaidol, no, para po o magpa-service po kayo sa inyong mga unit mga kaidol. So mga kaidolan ko, so hanggang dito na lang po tayo mga kaidol, no. So mega mega love out sa buong mundo. Thank you po. Bye bye.